Ang bawat tao nakakapagsinungaling. Ikaw man, kapatid, siguro, hindi mo sasabihin sa akin hindi ka pa nakakapagsinungaling mula nang maging tao ka. Pag sinabi mo yan, di na kita kakausapin. No? Pero kaya kita kinakausap para maintindihan mo ang katwiran sa Biblia. Ang mangangaral pwedeng makapagsinungaling. Si Pedro nagsinungaling eh. Sabi ng mga tao, hindi ba kasama ka rin ni Jesus na taga Nazaret? Sabi ni Pedro, hindi, hindi ko kilala yan. Eh di ba kasinungalingan yan? Oh, tinanong siya uli, ikaw, ipinakikilala ka ng iyong mga pananalita. Kasama ka rin yan. Hindi, hindi ko kilala yan. Tapos, mamayang konti, meron na naman nakakita. Ikaw, hindi ba ikaw eh Galileo rin? Kasama ka ni Jesus. Nagmura na si Pedro. Hindi ko kilala yan. Tumilaok ang manok. Ha? Ibig sabihin, nakapagsinungaling si Pedro. Pero pagdating sa aral, walang itinuro si Pedro na hindi galing kay Kristo. Lahat ng pinapasabi ni Kristo, sinabi ni Pedro, doon mo makikilala yung mangangaral na hindi sinungaling. Pagdating sa aral, totoo lang ang sinasabi niya. May takot siya sa Diyos. Hindi niya binabawasan, hindi niya dinadagdagan. Unang Tesalonika two, tres, four. Basahin natin.
Sapagkat ang aming iniaaral ay hindi sa kamalian, ni sa karumihan, ni sa pagdaraya, kundi kung paanong kami minarapat ng Diyos upang pagkatiwalaan kami ng Ebanghelyo, ay gayon namin sinasalita. Hindi gaya ng nagbibigay lugod sa mga tao, kundi sa Diyos na sumusubok ng aming mga puso.
Kung paano minarapat kami ng Diyos upang pagkatiwalaan kami ng Ebanghelyo, gayon namin sinasalita. As it was entrusted unto them, ganon nila sinasalita. Hindi nila dinadagdagan, hindi nila binabawasan. Kaya sabi ni Pablo, ang aming inaaral, hindi sa kamalian, hindi sa karumihan, hindi sa pagdaraya. Nakakatiyak si Pablo na wala siyang aral na mali. Kagaya ko, kahit sabihin niyo pa ako'y masama o sinungaling, pagdating sa aral, kung ano sinabi ng Diyos, yun ang sinasabi ko. Ang nasa Biblia, Iglesia ng Diyos. Yun ang nasa Biblia, yun ang sasabihin ko. Sinabi ng Diyos, ang mga babae, gumayak ng mahinhin damit. Bawal sa Kristiyana nakalabas ang dibdib, bawal ang nakalabas ang puwit, bawal ang nakalabas ang singit. Mahalay sa Diyos yun. Yun ang sasabihin ko. Magalit kahit matuwa, yun sasabihin ko. Kasi nasa Biblia yun eh. Hindi ko pwedeng bawasan. Hindi ko rin pwedeng dagdagan. Yun doon maiintindihan, kapatid, kung sinungaling ka o hindi. Si Pedro nakapagsinungaling, personal niyang sirkumstansya yon.
Si Pablo, nung pinapalo ng mga Romano, sabi niya, marapat ba sa inyong pa- paluin niyo ang isang taong Romano? Ah, Romano ka ba? Sabi nung na pumapalo sa kanya, oo, ako'y isang katutubong Romano. Eh, di ba kasinungalingan yun? Eh, hindi naman siya talaga Romano, Hudyo siya eh. Eh, para wag siyang mapalo, eh, papa, ikaw man, par, hirap na hirap ka na, eh, po pwedeng makapagsinungaling ka, no? Pero pagdating sa aral, walang kasinungalingang sinabi si San Pablo. Lahat ng aral ni Kristo, itinuro niyang buong buo. Iyon ang pamantayan, kapatid. Sana naunawaan mo, kapatid na Melvin.